Napakaagang regalo sa akin ito ngayong ano, ngayong Pasko. On the way na po tayo sa one seventy-three Yards Cafe. At sumama po ngayon si Scarlett.
Toast.
Kaunti naman, ito yung sugo.
Wow, ito yung kay Ate Tere.
Para ka ng mantika. Naiyak ako din.
Bakit? Birthday mo na?
Birthday ko na. Naalala ko siya. <laughs>
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode ay pupunta po tayo sa World Balance Malabon City Square. Yan, sa M C S dito po sa Malabon City. Yan, sa bandang Letre. So lakad lamang po yun. Simula po dito sa bahay. At may magbibigay po sa atin ng... <laughs> May magbibigay daw sa atin ng relo. Yan, yung dati kong katrabaho sa World Balance. I mean, katrabaho ko pa rin naman siya sa World Balance pero nasa ibang outlet nga, which is doon nga po sa Malabon City Square. So magbibigay daw siya ng relo. Ewan ko kung saan galing yun. Mamaya malalaman natin. At tamang-tama kahapon nga habang naka-duty ako sa trabaho ay ano, bigla nasira yung relo ko. Ayun, oh. Bigla siya naputol. Galing lang po ito sa Shopee. Yung para bigla siya nagpaalam. Para bang sinabi niya na susuko na ako, papalitan mo na ako today. <laughs> Kaya tapos yung isa ko pang relo, galing naman siya sa TikTok. Uh, ano, dapat siya ay gold. Pero nag-ano na siya, nagkukulay puti na, lalo na yung loob. Tapos yung isang minsan ginagamit ko rin itong galing din sa ano sa TikTok shop na smartwatch naman. So local lang din po siya. Tapos ay bihira ko lang po masuot kasi usually naka-slacks po tayo pagpasok, naka-polo, hindi naman bagay na ano, parang hindi hindi ko minamabagay sa mga pantalon ko. Pupunta na nga po tayo ngayon sa Malabon City Square at excited na po akong makita at makuha yung ano, yung relo na ibibigay sa atin. Let's go! Papasok na po tayo sa Malabon City Square. Nandito na po tayo ngayon sa loob ng Malabon City Square. Yan. Bali, ito po yung outlet ng World, ng World Balance Malabon. Ito po ang kauna-unahang World Balance outlet na itinayo sa buong Pilipinas. Bali po kasi yung World Balance na nagsisimula ay para mga chaos lang. Katulad nito, Sandugo. Ay, ito pala yung Sandugo. Sandugo, tapos ito yung Iguanas. Tapos, wait lang, sasalita pa ako. <laughs> Nakita na ako ng award ko sa World Balance. So bali, ito po yung kauna-unahang outlet ng World Ba- <laughs> ng World Balance. At ngayon nga po nandito si Dom, siya po yung pupuntahan natin. So, lapitan po natin dahil nakita na tayo.
Video ko kayo ah, okay lang ba? Wala kayong magagawa.
Good afternoon po. Welcome to World Balance Malabon City Square.
Bago to ah.
Ganyan ko sila kamahal.
Binigay na pala ni Doms yung ano, yung relo. Salamat, Doms. Hindi ka naman nahirapan. Buhay pa naman yung may-ari nito.
Sabi ko naman, siyempre naman, sir.
<laughs> Ayan, salamat, Doms. Napakaagang regalo sa akin ito ngayong ano, ngayong Pasko.
Siyempre, ganun talaga. Hanggat may...
Ba't mo naman ako binigyan ng ganito?
Wala, sir. Siyempre, naalala lang kita para makabawi ako sa'yo.
Hello? Paano ba yun? May asawa ka na.
Okay lang yun. <laughs> Ganun din.
Pag, pag old store ba, kailangan old stuff?
Bro.
Ay, sarot lang.
Aray!
Ay, <laughs> ikaw.
Nasaktan naman ako doon.
Lumabas po muna tayo ng mall at tayo po ay nag-withdraw ng pera. Bibili rin po tayo ngayon dito sa ano, sa Dunkin' Donut na pwede pong ibigay sa kanila para meron na rin po silang pangmerienda mamaya. Isa nga po ma'am yung ano, yung famous cake.
Famous eh, maliliit or
Assorted na lang siguro. Meron din po sila rito ano, dine-in. Bali ito po yung eight pieces na donuts na ibibigay po natin sa kanila para meron silang pang merienda. Let's go! Pakita po ulit tayo sa World Balance at ibibigay na po natin itong Dunkin' Donut na binili natin para sa kanila.
Sir Ken!
Ang layo ng Starbucks! Kaya bumili na lang ako ng donut. Okay lang ba?
Oh, grabe sir, wala, abala ka pa.
Hindi naman para sa'yo, para kay Doms to. Ikaw ba nagbigay ng relo? Charot lang.
Ako,
Pabigay na lang, sabihin mo umalis na rin ako ha. Sabihin mo salamat. Sa susunod sabihin mo tumatanggap din ako ng kwintas, ng singsing.
uy, thank you, sir.
<laughs> Ano yan, eight pieces. Bali tig isa kayo ng seasonal, tapos ano sa kanya, anim.
Ayaw, di ba?
Joke lang. Mamaya mo na lang ano. Oo, kasi magka-assorted kasi yung flavor niya tapos uh, siya na lang papiliin mo. Sige, paalis na rin ako. Thank you ha. Palagay na lang doon.
Thank you so much, sir.
Bye-bye.
Thank you.
Successful po ang pagpunta natin dito sa Malabon City Square. Nakuha po natin yung relo. At nakabili din tayo ng donut para sa kanilang pamerienda. Kaya naman po ay ngayon naman po ay uwi na tayo sa bahay. Inaantay na ako ng aking Scarlett! Scarlett! Ayaw, di ma. Asa sa maliit na <laughs> Kaya so nakauwi na po ako ng bahay. Grabe na may buhok ko. Ayan, so nakauwi na po ako ng bahay at lalabas po ulit tayo para kumain naman sa saan ba?
Your one seventy Yards Cafe.
one seven three Yards Cafe kasama si Aling Maliit.
Saan yun?
Di pa ba natin nasasama siya doon?
Saan yun?
Celebrate natin yung birthday niya ngayon.
Pwede wow.
Ito na yan.
Oo, tama.
Tara na.
Advance.
Ito na yon, advance. Let's go. Nakasakay na po tayo ng sidecar at on the way na po tayo sa one seven three Yards Cafe. At sumama po ngayon si Scarlett. Ay!
Ay, hindi yan. <laughs>
<laughs> Pala. May batang sumama. Ang galing ah.
Aray, ow.
Scarlett! Ba't sumama ka kay Scarlett? Ha?
Ang kakali.
Pero ang galing ah. Gusto pala yung gala na yun ah.
Manggagala. Manggagalaling daw siya.
Marunong na pala manggalayan ah. Wala, inaantok na.
Ala kay nantot.
Yan. Nandito na po tayo sa one seven three Yards Cafe. Uh, katabi lang po ito ng Holy Cross Chapel. Dito po sa Hernandez, Barangay Catmon, Malabon City. Ayan. Sinusuotan na po si Scarlett ng diaper. Para masyado malaki yung large.
Oo nga.
Dapat medium lang eh.
Tama natin yung mga shih tzu natin for today's video.
<laughs> Yeah, so
Aw, aw, kaya.
Ano ba yun? Meow.
pasok na po tayo. Ilagay po natin ng diaper just in case lang po na dumumi or umihi ay hindi naman po tayo makaabala sa may-ari ng restaurant.
Open ka na, Jessie. Ay, kaasa dito na po. Wow, parang may bago po ngayon dito. Parang iba ang table.
Wow.
Ay, silya lang po ba?
Silya lang.
May merienda po kami for today's video.
Si Nanay Jessie po, siya po ang may-ari ng one seven three Yards Cafe.
Saan kaya tayo?
May mga videos na tayo dito, di ba, Dre?
Ah, dito na lang po kami.
Oo, marami. Dito na tayo sa loob at order na tayo ng menu. Ayun, order na tayo sa kanilang food, food menu.
Wow.
Pili ka na din.
Eh, kasi busog to. Nagkape na to eh.
Hmm, busog na ako sa kape.
Oo nga pala.
<laughs>
Fries na lang.
Ano ba yung compliment mo na ano?
Ah, may complimentary ako rito na French toast.
Tapos burger.
Ayan. Ta parang gusto, yung French toast siguro kay Ate Teresa na lang yun.
Baba ka muna, bebe.
Ba di niya maubos yun eh. Tapos sa akin, parang gusto ko medium burger.
Nag-iisip po yung kayami niyo ng kakainin niya.
A few moments later.
Kami ikaw lang ang kasama. Kami
Two hours later.
wala.
Ano, May?
Ay, meron pala ako sa Ah, yung cold cuts na sandwich.
Ano po may re-recommend niyo para sa kanya? <laughs> Marami na po yun. Ma ma
Isang, one, ano, isang, isang croissant.
magkano po yung ganun?
two hundred.
two hundred fifty. Okay ka na doon? Yeah, so, anong drinks mo?
Oo, tsaka isang drinks.
Sa akin, may isang hot choco na lang.
Wala akong hot
Hati na lang kayo.
Ah, ah.
choco ngayon.
Wala po.
Oo.
Pa-order pala
Uh...
Na mango shake.
kami ng chocolate. Tapos ako ng chocolate.
Mango shake night.
<laughs> Wow!
May mango shake.
Wow, ma- may pera ka ba?
<laughs> Wala.
<laughs> Ayan. Parang mas bumata po ka ngayon, eh.
Naku, busy lang ako.
Ah, <laughs> bigsi lang po ba?
<laughs>
Ayan.
Lakwatsero Scarlett.
Nakapag-vlog na nga po tayo dito sa one seven three Yards Cafe. At may mga changes dito. Tinanggal na nila yung ano, yung kortina dito sa taas. Yan. Ito yung mga pinagmamalaki nilang uh, putahe na pwede ninyong orderin. Yan. Bale, ito naman po yung kanilang menu. Parang di pa sila nagkakabit ng pang Christmas, no?
Hmm, wala pa.
Christmas tree.
Baka uumpisahan pa lang.
Bale, ang nagluluto na rin yun si Ma'am, Ma'am, ano, Mami Jessie.
Siya na lahat.
Oh, kasi na yung...
Hmm, siya na rin nagkakatay ng baboy. <laughs> Hindi siya.
<laughs> Diba nung dumating tayo, parang siya din naglilinis-linis.
Ah, ah.
Pero minsan may kasama siya, di ba? Na nag-ano.
Bale, ito yung sa mga gusto magpa-cater. Ayan.
Oh.
Mayroon sila rito stand.
Baka pag nagpa-cater si Mami Jessie, siya rin yung nagbubuhat ng mga bangko.
Hindi, may mga tao naman daw siya kailangan. Grabe naman yun.
<laughs> Akala ko siya na rin yung nagbubuhat ng mga lamesa <laughs> pa.
Siya na yung nag-aasikaso. Ito po sa mga gusto pong magpa-cater, ayan o, Jesse Nicolas, Catering Services. Affordable price, great service, made with love. Yep. Sobrang sarap naman kasi ng pagkain dito. Kadala, medyo tago kasi itong lugar. Kaya ang kadalasan kumakain dito yung mga nakakaalam lang, yung mga teacher, malapit kasi siya sa school. Tapos kaming mga nasa gym nga. Pag gusto namin mag-bonding, mag-meeting, minsan sa work dito, nagmi-meeting kami rito. Kasi tahimik, tapos konti nga lang yung pumapasok na tao, kaya may privacy talaga kayo sa mga pinag-uusapan nyo. Ang nakakarinig lang si Nanay Jess.
Wala. Wala na si Scarlett. Wala.
Ah, <laughs> saan ikaw galing, ha?
<laughs> Narinig yung pangalan. Saan ikaw galing? Ba't bigla kang nawawala? Ala ka. Nag-e-explore? Nag-e-explore ang baby. Happy ba yan, Scarlett? Nakagala ikaw?
<laughs> Buti may ano dito, may available sila na parang ano tawag dito, organ.
<laughs> Bali si Nanay Jessie talaga gumagamit siya.
Oh.
Marunong siya dyan.
Parang nakalimutan ko na kasi dati nung during ano ko college days ko kasi mahilig talaga ako tumugtog. Tapos may mga may, may mga tinutugtog ako, mga kanta, tapos mga worship, mga worship song, parang mga kaso nakalimutan ko na. Alam ko na lang, na, naalala ko na lang na key C. C, tapos di ko na alam kung anong ito, F sharp. Basta wala na, na ano na pala pag hindi mo talaga napapractice after how many years or how many decades ay makakalimutan at makakalimutan mo talaga. Kaya yung na-re-recall ko na lang, isang-isa lang talaga. Yun yung Amen. Yun na lang, yun na lang ang kaya ko. Tapos wala na, blanco na. Tapos basta mahilig kasi ako dating tumugtog kahit hindi naman tayo singeries. Wala lang, trip lang. Ikaw, baka kaya mo tumugtog.
Si Ate Tere, dinisign yung kamay niyang pampiano eh.
Hindi, kakayanin. Oo.
<laughs> Ba't maganda ka ngayon?
Pang-map lang yun. Wala lang, gusto ko lang. Bakit? Bawal?
Dahil nakaligo ka for today's video? Wow, nailaw pa siya.
Hmm.
Are you okay, Scarlett? Ha? Are you, are you okay? Galing ah.
Peace Scarlett. Hala ko, Pili Queen ah.
Ito lang pala yun. Dati napopo- napapanood ko lang to sa mga post. Sabi ko, wala saan yung one seven three yard ba yun? Tapos pagdaan ko, andyan lang pala. Akala ko bahay lang. Tapos pagpasok natin kayo na, uy, wow, ang hirap talaga nakakulong sa bahay, no? <laughs> Ignorante babe.
Hindi ka nakagulo, pag-gala-gala ka nga eh.
Pag-ala-gala, pero yung malapit, di ko mapunta. <laughs> Wala kasi pera. <laughs> Hirap na walang pera. Naiyak ako din.
Bakit? Birthday mo na?
Birthday ko na. Naalala ko siya. <laughs> Alala ko siya. <laughs>
Sino? Yung ex mo? Oh, si Chris o yung isa?
Yung nagdala ng cake. <laughs> Si Chris nga, guys.
Si, si Chris? Nagdala ng cake sa'yo? Kailan?
Last birthday ko.
At dumating na nga po ang ating order.
Wow.
At ito po ang sa akin, ang, ang burger. Tapos, ito, pangmayaman ah.
Ano tawag yun sa akin? Pangmayaman.
Wow, sarap. May tsura. Tara, kain na po tayo. Ay, wala pa sa'yo. <laughs>
Lang ng
Ito na po yung French toast.
Kapin, ito take out, pwede naman.
ano, sauce. Ito yung syrup.
Wow.
Uh, ito yung kay Ate Tere.
Para saan yung mantika? <laughs>
Syrup yung tanga. <laughs>
Kala ko mantika.
Pipirito ka. Hindi niya maubos yan. Ah. Ang kainin mo lang dyan ito ah.
Tititigan ko lang yan. <laughs>
Ah. <laughs> Ayan. Ah, mag...
Bakit may alak?
<laughs> Sauce yan eh.
Ano ba binibigay mo sa akin?
<laughs>
<laughs> Bibitayin mo na ba ako? <laughs> Kasi ko alam kung ano to pala, ba to. Kasi nilabas niyo ako sa lungga ko, nananahimik ako eh. Tapos ko, ang sarap to pala sa kape. May kape kayo na. <laughs>
Wala kang chocolate kanina, di ba?
Ay, meron di ba? May order ka, hati tayo ah.
Mm.
Tapos lagay mo sa kalahating tasa, sasawsaw ko to. <laughs>
Tanga, guyabano juice yun.
Wala, wala kang ano. Wala raw hot chocolate.
Wala nga.
Wala rin. Sorry naman. Gusto ko nga kape ba? Dinala ko pa yung kape ko eh. Ba yan, di mo sinabi. May tinapay pala dito. Okay na yan. Para masaya.
Dapat dyan maple yung ano.
Ay, oo, ito na.
Tapos yung
Tama na ito. Okay na ako dito.
first time kong ano, kumain ng ganito.
Ay, kalabaw.
So, try natin, i-slice natin. Oh.
Oh.
Ito ang pinakamahal sa na-order natin. No? Recommended ni nanay. <laughs> Baka walang bumibili kaya pinilit na lang tayo na kumain. <laughs> Charot lang. Tikman natin. Sarap.
Sarap.
Sarap. Goods. Ikaw, kumusta Aling Maliit? Anong ginawa mo dyan sa pagkain mo?
Gawain mahirap. Gawain bahay. <laughs> Sarap eh.
Maubos mo yan?
Mm, ito tinapay ko dito ko to. <laughs>
<laughs>
Ayun mo.
Ay. Kulit pala yung tagal eh.
Ito naman yung kanilang Supreme Burger Patty. Sobrang kapal nung patty. Tapos may ham pa sa loob.
Wow.
Tapos may lettuce. Ah, sobrang sulit talaga nito.
May cheese. Tapos yung kamatis sinasama mo.
Ayun nga pala. Sarap talaga yan.
<laughs> Kaya ang Scarlett na nakaka-trim. Bibigyan din natin ating Scarlett. Kung saan naman si Scarlett na dalaga na yun. Princess, ayun. <laughs>
Kasi may gulay eh. Hindi mo na ako vegetarian.
Ang sarap ng palaman.
Parang doon lang siya sa ano, nag-enjoy sa may tu- sa may chicken sandwich lang siya.
Mm.
Chicken mayo lang. Parang ito din niya na ito kakainin.
<laughs>
Parang ako na kakain yan mamaya.
Na.
<laughs>
Take out ko yan. <laughs>
Okay na, avocado.
Ay, sa akin yan, avocado. Thank
Ay?
Wow, may ice cream.
you po. Avocado.
Avocado.
Oh, thank you po.
So ngayon guys, tapos na kami kumain ni E K. Tapos na yung sa amin.
Picturean pa na yan. Huwag mo tama ka.
Pero kay Aling Rebex, nakakaisang tinapay pa lang daw siya. Hindi niya ginalaw yung itlog, bacon, tsaka yung ham. Kasi iuwi niya daw yan. Pasalubong niya.
Kunan ko yan, kumaingay. <laughs>
<laughs> Ulam niya raw mamayang gabi. <laughs> Pero mahina po talaga kumain si Aling Maliit. Um,
Kasi nakakantok kumain. Nantok nga ako, huwag kumakain.
yeah. Pero na, na-enjoy mo naman.
Hindi masarap pag may kape.
Sarap naman.
Mm-mm. Nantok na ako.
Uh, tayo lang po natin ating guyabano shake. Nauna na yung kay E K. Dumating na yung kanyang avocado.
Ubus na. Charot.
<laughs>
Yan. Scarlett! Pati yan, pati.
Ayaw niya.
Ayaw. Ano kayang gusto niyan? Baka ito ang gusto.
Malalaman natin.
<laughs> Wow!
Ay.
Ayun na po yung amin.
Iuwi ko to.
<laughs> Hindi.
Take out ko.
Hindi mo kaya yan.
Hmm, hindi ko kaya. Take out lang natin.
Malamig. Ayan, thank you po.
Dahil pala sinabi ko hatiin din para dalawa yung ice cream.
Tikman mo na dali.
Okay. Hmm. Ano?
Titikman na ni Aling Maliit yung kanyang guyabano shake. Tikman mo.
Malasa.
Hindi ko pa alam.
Ang lamig.
Sarap.
Hmm.
Lasang ano?
Mangga. Charing. <laughs>
<laughs> Ubus na.
Malakas talaga ako sa ano, sa malamig, sa ice cream, sa shake. Sobrang bilis ko talagang makaubos. Parang isang ganun, basta eh. Mga twenty-two ounce, sobrang bilis ko lang maubos. Parang kaya ko kaya ko pang ubusin isang ganito eh. <laughs> Ala, nagiinom.
Order ka pa.
Titikman naman po natin yung guyabano. Guyabano shake, tama. Sarap. Lasang-lasa mo yung talagang ano, guyabano, yung may, medyo may pagkamaasim na matamis.
Tapos malalasahan mo yung parang ano niya.
Ano? Parang ano kaya to? Totoong ano, no?
Ah, guyabano.
Parang hindi siya flavor talaga, ano?
Ah.
Sarap. Akin na lang.
<laughs> Ay, nahatian ka daw ni Rebel sa kanya.
Hmm. Sige.
<laughs>
<laughs> Ayoko na pala, busog na ako.
Kala mo, hindi mahihinga niya. Di uuwi niya pa yan.
Ayoko, busog na nga ako eh.
Sige na. Akin na lang yung itlog mo.
Wala ko nga, uwi ko pa eh.
<laughs>
Ganyan mo.
At ayan guys, at hindi pa ubos ni Aling Maliit.
Stan.
Ang gagawin mo dyan sa Sharon?
Sharon.
<laughs> Uh,
Oh. Kami nga tatago ko to. <laughs> Pa.
Kaya po na ako mamayang gabi. Yan. May souvenir pa akong Tupperware. Diba?
Yung gulay.
Ayoko ng gulay. Hindi ako vegetarian. Tada! <laughs>
Hmm, plastic mo.
Kaya ko na po maghuhugas. <laughs>
<laughs> Ayan, at may take out pa nga ang aling maliit niya.
Ano yun, Iwan niyo muna ako, maghugas muna akong pinggan.
Yeah.
Kaya mo naman kumain.
Ay!
Bagay ang liit mo eh.
Ay!
Ah.
Hindi ka kaka, hindi ka
<laughs> Nay,
Mal
kumakain ng...
di ba dapat may discount?
Bakit?
P W D po ako, Nay. Ay! <laughs>
Libre yung kinain mo eh.
Ay, libre ba yun? <laughs>
<laughs> Ayun yung complimentary ko. Nagpa pa ng discount.
Tapos kalaban ko senior.
<laughs>
<laughs>
Uuwi na, Scarlett? Uuwi na tayo?
Oo, sabi na daw siya.
Ha? Uuwi na ikaw?
<laughs>
Uuwi na tayo? O tara na! Halika na rito, bili. Ano ko? Ano daw pala yan? Ayaw magpaiwan. Iantay na lang po natin yung ano, sukli, yung change at tayo po ay paalis na. Pabalik na sa bahay. Ayan. So, satisfied na ba ang lahat? <laughs> Walang sumagot.
Oo.
Nasaan na?
Ano ba yun?
Satisfied? Nabusog ba ang lahat?
Yes, satisfied.
Yeah.
Ayan. At may pa-take out pa po si ano, si Aling Maliit. So, masarap naman talaga kahit ilang beses tayong kumain doon or pabalik-balik ay hindi talaga nakakasawa. Sayang lang at wala yung hot choco nila kanina. Okay pa rin naman, masarap din naman yung milkshake. Dito ko na po tatapusin ang video na ito. Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at tumatangkilik hindi lamang sa aking channel kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.
So muli, para sa isang masaya at masarap na vlog.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye.